Aling Sasay! Aling Sasay, ang inay po.
Ha? Eh, umalis daw, papunta ng Amerika. Kasama ka at si Carlos Miguel. O sige, alis muna ako ha. Iwan muna kita dyan.
Bakit pupunta ng Amerika si... si Inay at si Carlos Miguel?
Hmm, inom ka pa. Inom ka. Eh, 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 ako, dinadaya niyo akong dalawa.
Aling Makang, pabili naman po ng lodo!
Uminom ka pa. Uy, Esme!
Oh.
Nandito ka pala. Eh, bakit hindi mo kasama si Ceciliang umuwi?
Ay, nako. Ay, nako. Alam mo, Aling Sasay, hilig mo kasi maglasing eh. Di ba nga po, si Cecilia nasa Amerika, kasama si Aling Mariana at saka si Carlos Miguel, di ba?
Oo nga.
Oh.
Alam ko. Eh, malay mo, baka umuwi na si Cecilia.
Cecilia! Okay ka na ba? Anong ulit pangalan mo?
Hindi ko alam eh.
Yan yung singsing na dapat ibibigay ko kay Linda. Si Linda, yung dati kong nobya. Cecilia, ikaw lang ang para sa akin. Will you marry me?
Naku po, kaalis lang po ni Sir Carlos Miguel. Aalis yata po papuntang Amerika.
Bakit ka umalis, Carlos Miguel? Bakit mo ko iniwan? At bakit kasama mo ang inay? Sino po sila? At ano pong kailangan ninyo?